Dito na kami guys, nakarating kami. Dito si Bro Jolito, driver namin guys. Nakarating na kami. Maraming salamat bro, na nakarating na tayong maayos dito sa ano, pinupuntahan namin. Yan, dito na kami. Kaya pasalamat kami kay my master na nakarating kami ng maayos dito sa ano. Magandang panahon guys. Guys, good morning guys. Ano, ayan, ito yung basics namin guys. Yung mga nangangailangan dyan, PM nyo lang ako. Ito yung tutulong sa mga problema natin.
<laughs> Ah? Ay, ano ka dyan?
Guys, ito pala yung tutulong sa lahat ng mga problema. Kaya, ano masasabi mo na ikaw yung inaantay ng lahat na ikaw yung mga kakatulong?
Ay, hindi. Ang masasabi ko lang dyan, always pray and pray. Para lahat matuloy na yan, naantay natin para makatulong sa tao. Basta dasal lang. Ikaw, B1, magdasal ka.
Yes.
Para yung nilakad natin, maging okay. Di ba?
Ayan.
Makatulong tayo sa tao.
Ayan, yan ang inaantay ko na maging success ang lahat. Kaya, dito lang kami, nagdagdasal ng mga nilalakad.
Ah,
Kaya, wait, wait.
Basta, Wait lang, wait lang.
Ayan guys. Salamat sis ha.
Oh, okay. Thank you, thank you rin.
Kasi ikaw yung basic eh. Salamat.
Oh, basta always pray tayo.
Ayan.
Okay.
Guys, andito na kami, nakarating na kami dito sa ano, Marikina. Ayan, ka-sister ko guys. Baclaran team. Sister Joyce, Sister Lenny. Tingnan mo guys, hulaan niyo na Sister Lenny guys. Parang 20 plus pa lang yan guys. Oh. Ayan, Sister Margie.
24 years old.
Dito Sister Sima. Oh, ano masasabi mo na nandito na tayo? Nakarating na tayo ng maayos dito sa ano. Ikaw sis, ano masasabi mo?
Praise God kasi nandito na kami.
Thank you at kami safe na nakarating.
Ayan. Ayan, Sis Lenny, oh, parang ano guys, eh, parang Koreana guys. Ayan.
25 years old.
Ayan, thank you.
Thank you kay Master at kami ay safe.
Oh. Guys, matagal na hindi nakikita si nanay kaya dahil sa cluster kaya nakita-kita kami ngayon. Nay, ano masasabi mo na nakita tayo ngayon? Matagal na hindi na kami nakapag-duty doon.
Thank you very much at nakita pa tayo.
Ayan. Eh, hindi na kami nakapag-duty doon sa bahay ni Master guys.
Hello, kumusta?
Baka sunod guys, makapag-duty na rin doon guys. Ayan. Salamat na ya.
Ah, bye-bye.
Ayan. Ayan, guys, dito si Bida. Bida namin to guys. Dito na sa ano. Ayan, yung service niya, nakapark. Service ni Bida.
Mama, mag-hello ka daw.
Eh, sis, ano masasabi mo? Nandito na tayo, nakarating na tayo mang maayos.
First time ko talaga dito.
Guys, ito pala yung princess namin.
Yeah!
Kaya dito nakarating na ng maayos. Kaya nagpasalamat kami guys. Na magandang panahon.
Princess!
Nakarating na kami ng maayos. Ano masasabi mo, sis?
Wala naman.
Ah, wala daw siyang masasabi kaya masaya lang siya na nakasama niya ang team. Kaya yan. Salamat, salamat sis ha.
Sabi ko, magaganda.
Ayan guys, ito yung madam namin. Eh, madam, good morning.
Ang pinakagwapo namin, MGS.
Eh, nakarating na kami dito. Salamat kay Master. Nakarating na kami ng maayos dito, guys. Ayan, dito si Madam.
Si Madam Damin.
Hanggang ngayon, guys, walang hindi kumukupas si Madam. Beautiful na beautiful talaga. Walang kupas-kupas yan. Ayan, Madam. Salamat po, Madam.
Thank you.
Ayan. Good morning. Ayan guys, kung pinakagwapo namin MGS. Kaya kita-kita kami. Masaya ako dahil nandito ka. Eh, dahil sa'yo, masaya ang team. Eh, ano masasabi mo, Brad? Nagkita-kita tayo ngayon.
Ayos, ayos. Isang malaking pagpala na nakita kami dalawa. Ito yung pinaka best friend ko sa Bulacan. Ah, Bulacan.
Baclaran. Ayan guys. Eh, salamat si Brad ha. Ayan.
Ako dyan, ka.
Ayan guys. Oh.
Ah, sige, sige, sige.
Walang kukupas-kupas yung mga kasis ko yan guys.
Video talaga yan.
Walang kukupas-kupas. Hanggang ngayon.